Ang dami, ang dami. Alo, alo.
Kunya puti-puti ko.
Nagkatutan eh.
Alay mo.
Nakahuli ng bangkok si Samuel, oh. Tsaka may nahuli na rin siyang dalag. Sana hindi niya butasin to.
Ah, ito man aja basta ilok.
Mm, mm, mm.
Kuha nga ako sumama ka.
Ayan, dami.
Tilapia natin truck ko.
Na.
Tilapia ang ko.
Na.
Dami.
Hindi nagatuto dyan sa baling gajay lang sagpatan.
Papaluin ko nga eh.
Ayo di mesa ke
Wala, kulang pa yung tubig, masyado pang marami.
ay di mesa ke umikan tagdukang ka natin kaya.
Adinay, adinay, parta.
Mm, mm, mm. Ay na, puna pa ang pinagkamkamulatan.
Hmm.
Bayam tanaw mat makuan tanaw kala damdama.
Oh, mo talawan.
Agpaut
Ang nagarod kabisado ti Bangkok.
Ot ata.
Ay pa lang ya.
Slag to mati.
Sagto matilapia pa maya na para eh.
Slag.
Meron na naman.
Hmm, ana.
Nala, uy, quality. May sasampalukan na naman si Parating.
Ayun o, ang bangko ko. Ang singil niya oh.
O dito. Ang galing mo palang manghuli ng Bangkok. Hindi ka pa natutudok.
Nga maturog ni Samuel.
Dito ka natutulog ata. Uy, palaki ng palaki Samuel ah. Ata ti, mas kasi ng palukan.
Mm.
Hamo nga may ibus ti balinggasan at tan pare.
Lugo to. Gana din satan sa ate pare. <laughs>
Kawa ko na hanggang kano
Ito do pa ito isang kami tapis pa na. Napuntahan tayo ti hideout da.
madi ate timitimplis na kami.
Meeting.
Pero eh kanya na din na.
Timisipin niya.
Ata ti meeting place da.
O, estudyante nga niya dito.
Kain.
Lagi di principal kada doktor agi dani tigna.
Pisilan pare.
Ah.
Nagpuswak, nagpuswak da na, na, nabiyag. Nagpitak na tayo. Dami nang nagbilda to.
Tumala pare no nabiyag.
Ate atong san. Kasta tinig ko ni, kabiyag ni. Rumor di dila na. Ah.
Kaya ito ni tinuklok.
Nagado pare na eh.
Natay sa? Natay sa to?
Nagado na eh. Oo.
Ang dami oh. Mm.
Oh, magububa mo na.
Ate garni kutkutan tayo.
Puta naman na paratak na kayo pababa.
Minum kutkutan Samuel ngayon. Diya ba pati pagkutkuta?
Samuel, magkutkot ka muna dito.
Ata na eh, naunagatan na eh.
Samuel magkutkot ka doon oh.
So para mabilis na umagos yung tubig, mabilis nating mahuli yung mga isda.
Ate mga kutkut mati ng uwang. Kasi mga kutkut di ba ba? Talaga.
Yan, kutkutin mo, Samuel.
Ano, kutkut na.
Dapat, dapat ano, lumalim yung kanal niya na maliit para mabilis yung agos, para mabilis bumabaw. Magsawa ka mamaya manghuli ng Bangkok na. Samuel.
Para magtigil ka na pag tinusok ka.
Oh. <laughs> Bato lang ka, kigtutan.
Oh, ayun siya, umakyat na siya. Oh,
Samuel, kunin mo yung lidag na tatlo. Ayun o, Samuel.
Bakit na?
oh ayun oh, umakyat oh, ayun oh.
Aka na, lidag.
Huli ko na. Eh, ang laki.
Mamaya, alis na naman siya.
Oh, ayun sila, umakyat na sila. Oh, oh, oh.
Mamaya, akyat yan.
Ikaw, ang laki na. Bunti ko.
Oh.
Akyat yan, walang ibang pupuntahan yan. Uy,
Na.
Ang laki no.
tumatalon. Tumatalon siya, oh. Mamaya na, Samuel! Hayaan mo lang.
Kaya mo siya yan. Para makapag-aral.
Umakyat.
Malaki yun.
Mamaya, eh, ang kulit mo. Tumatalon na sila. Ano,
Oo.
Malalaki pa yung nakuha namin nila na bangkok dito.
kita niyo ba? Maraming malalaki yan. Kung may maliit, may malaki.
Hindi, malalaki yung nakuha namin dito. Ganito kalalaki oh. Kakahita.
Oh, daming bangkok, mga pare ko.
Binita lang namin two hundred isang timba.
Tsamba.
Hindi ba?
Meron isda doon sa ilalim ng bato.
Ang dami nagtatalunan dito. Tsamba, mga pare ko. Ang dami ligdag oh. Kaduliddag na dyan eh.
Ha?
Ninong, kaya mo na nakuha, Ninong ah.
Hmm. Ata ba ba?
Siyempre, bibigyan mo yung inaanak mo mamaya.
Ang ganay tayo, nga dyan.
Hindi ah.
Ay, Ninong.
Kiwi ko yan.
Ay, Ninong, busikol oh.
Takas pare, pasok.
Nagpag nagpagurang ko yan.
Ang dami oh.
Ay, ko pare.
Siyak nagawis kanyang toy. Madinakit kan?
Hindi ah.
Ay, yungot ko toy. Ore kanya ma toy. Ay.
Hindi kita. Nagbanugak, itid ka. Hmm.
Napuni ka man, Ninong ka pa eh.
Imbag ko man, dinawat ka.
Ayun na rito.
Parparin ito mga pahinga lidag.
Tapos lain takwil na ko na nga inaanak mo.
Malakligtad.
Mamaya magkali ka muna. Samuel. Tulungan mo sila magkali. Ikaw talaga.
Magkali kayo doon.
Para sawa-sawa ka na mamaya magkamul ng isda.
Oo.
Madipya ko natin, malupes na siya, wala man.
Ang dami oh.
Ang dami dag, Ninong.
Oo.
Hmm, kinakayod na lang. Ang dami oh. Tsamba. Oh, yun yung bangkok na naman. Umaakyat.
Niya ba nga eh?
Instant ulam si Ninong ko ah.
Zupin mo nga kung may laman.
Hmm? Lupa yan.
May ulam ka na ah. May sabaw ka pa.
Oh, wala. Halos wala nang umaagos na tubig oh. Ayan na yung mga isda oh. Pumupunta sila doon sa taas.
Yan sa dyan oh.
Ayan oh. Gumagalaw sila kung nakikita nyo.
Tatlo pong klaseng ulam yan.
Mamaya pag wala nang tubig dito, kakalapin na natin to.
Puro ah.
Ayun yun ano. Ayun oh. Oh.
May sila oh.
Diba? Kita nyo?
Ang lambot na lambot eh.
Bangkok yon, hito.
Puro mo ito.
Ayun oh. Oo. Oh, oh yun.
Yun siya, yun siya.
Pumasok doon sa butas.
Oh, yun sila.
Dalawa.
Dalawa na sila oh. Oh.
Ando sa ilalim ng bato.
Oh, yun sila. Oh, yung pa isa oh.
Sila, wala yung Kuya Gibo, ilalim niya sa, ano?
Nai naiipon sila doon sa ilalim oh. Ayun oh. Oh.
Oh, oh.
Ayun. Ano naman.
Oh, oh, oh.
Kasi kumukunti na yung tubig. Sige lang. Tuloy lang, Samuel.
Tuloy, ha? Parang reklamo sa trabaho.
Tanggalin mo yun oh, para makaakyat sila doon sa banda doon. Akit sila doon, daan doon, doon sila lahat pupunta.
Doon sila maiipon pag tinanggal natin yung bato, no?
Oo. Oo, tanggalin mo ba ito? Oo.
Wala niya.
Oo.
Hmm, dami nito, no? Ayun sila, oh, yun, oh, oh, oh.
Aakyat yung mga yan. Pupa.
Tamba ka.
Aakyat yan punta doon.
Aakyat sila.
Pag tinatanggal yung bato. Tingnan mo. Pupunta, pupunta yung mga talag doon. Pati hito.
Tanggalin natin yung ano doon.
May na, may nahawakan akong hito pero
Lalapitan natin, lalapitan natin.
Hindi mo mahuli.
Ito na gusto ko niya, kunti nila.
ayoko siyang kunin.
Tik daw, kurog.
Naawa kasi ako eh.
Ayun, ang dami nila.
May buhay yan. Kinukuha mo.
Ay, umakyat sila dito. Ayan sila. Oh. Ay, ang dami, ang dami.
Ba't mo bilang man?
Alo, alo.
Kanya ako pati pantog ko.
Nagkatutan eh.
Alam mo Kuya Gibo.
Eh.
Kain tayo.
Damdama, damdama, damdama.
Awan, di tayo makalis na kita.
Damdama, bidyoak lang, tuyo lang.
Oh, ito, ito, oh, oh.
Mamaya, Samuel, doon ka muna.
Oh, well.
Mamaya na.
Ito, ako na mo ito.
Ang dami nila, tatalunan sila.
Ilagay mo sa plastic. At uh, mangunguha ko rito. Kukuha ko rito.
Kain Kuya Gibo.
Mamaya, magkurog muna kayo dyan.
Ba't mo tinanggal yung tinapon yung kunay? Ito, Paul. Sige, sige ta. Ilagay mo sa plastic, kunak ka.
Dami ditong gidlag oh.
Sayang yung bisukol, at saka yung kuhol.
Bantay ka tawang. Hindi na ito.
Ay, ang daming kuros.
Ano yung kuros?
Okay naman, masayo at bisyat.
Ay, ang laki ng kuros mga kamising.
Dito sila oh.
Mga kamising, ang laki ng kuros.
Oh, yun sa ilalim oh.
Ang daming kuros ito.
Ayun oh, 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 oh. Ang dami sila dito sa ilalim.
Ito, ang daming kuros dito.
Dito sila tumatago sa ilalim. Tanggalin ko kaya itong bato.
O, tagal mo yan para pa, akat sila.
Diba pare, pagkukan na pare.
Hindi ah.
Buti tanong kumatoy
Ano eh? Ito ni. Oo, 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 oo.
Oh, ang laki. Oh, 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 three points.
Oo, oo, oo. Oh, three points na, Samuel. Basta mamaya doon ka muna. Tumulong ka muna doon. Atat na atat ka na eh.
Mamay, mamay. Yung bildat oh.
Tingnan mo doon baka may tumalsik doon oh.
Ilagay, ilagay mo.
Tagbatam mo ka.
Diyan na, bangam dyan ah.
Ilagay mo sa ilagay, ilagay mo sa sako.
Tagbatam jay.
Yung bildat.
Yan, tinatanggalan na ni pare.
Samuel.
Tingnan ano, tubig. Para mabilis.
Ate mo kami, kumbat ako mo mga kami ni Pro na kara karawa mo mingan mo na.
Ay, nakaakyat na yung iba. Nay, nakaakyat na yung iba doon oh. Legitan na eh.
Oo, nata pare. Hindi mo
Sabagay, hindi makakalabas siya kasi may harang. Marami pare, marami. Doon.
Oo, kuha na to.
Tambakan mo yan. Sabay.
Oh, nagtatalo na doon. Naka, nakaakyat na yung iba.
Yung, yung ano Samuel oh, bildat oh, sayang oh. Sa gilid.
Oh, meron pa dito. Oh.
Saan?
Mataya na.
Hindi, hindi, yan, yan oh.
Nakaakyat na naman yung isa.
Ta, ta.
Okay natin, natambakan ko na.
Dalawa na sila doon.
Ilagay, ilagay mo.